Paano nga ba mapapanatili ang Rising Creator sa ating wall or sa ating account? Being as a content creator, kailangan po panghawakan po natin ito na hindi po ito mawala sa wall natin. Dahil ito po ay isang katibayan na ikaw ay unti-unting nag-grow sa mundo ng pagko-content. Once na mawala ito, ibig sabihin po bumaba po yung ating ratings. Kaya kailangan po ma-maintain po natin ito at magtuloy-tuloy yung pag-grow natin. Kung minsan talaga wala tayong oras, kung minsan wala tayong gana magawa ng content. Kapag ka ganun po ang naging strategy natin na parang papairalin natin yung kawalang gana or papairalin natin yung busy tayo, ang mangyayari po dito sa Rising Creator na to, mawawala po ito sa wall natin. Bakit? Dahil ito po ay nag-a-update every week. Okay? So every week siyang nag-a-update. Ibig sabihin, kapag ka nabawasan yung performance natin sa pag-upload natin ng ating video, kung ano man yung mga activities na ginagawa natin sa ating account, automatic mawawala din po siya. Okay? So kung gusto nyo mapanatili ito, kailangan i-maintain po natin. Kung tatlong beses po tayo mag-upload ng video sa loob ng isang araw, kailangan ma-maintain po natin yan. Kung tatlong beses or once a day tayo nagla-live, kailangan ma-maintain. Kung tatlong video po yung ina-upload natin sa Reel sa loob ng isang araw, dapat po ma-maintain yan. Kung ano man po yung mga naumpisahan natin, kailangan araw-araw po natin gagawin yan. Okay? So parang nanonood lang yan tayo ng mga palabas sa isang television, sa TV na tuloy-tuloy yung palabas nila, di ba? Kung anong oras nakasit up, ganun din po. So tayo din po, ganun din po yung gagawin natin sa ating account upang mapanatili ang pag-grow ng channel natin, upang mamonetize tayo kung tayo ay hindi pa monetize. At kung monetize naman tayo, upang magtuloy-tuloy yung earnings natin or yung sasahurin natin. Okay? So sana po mayroon kayong nakuhang idea sa video ito. At again, maraming salamat po sa inyong panonood at please follow for more info. Thank you for watching.